Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Karoon po tayo ng clearing operation sa MDRRMO dito sa Catmon, Cebu dahil sa lalong paglakas ng ulan sa Bagyong Tino. Ito guys, dito yan sa Cambatiti, Duyan, Catmon, Cebu. Nagkaroon po ng landslide dito po. At tuloy-tuloy pa rin ang paggawa ng clearing operation kahit umulan. Kaya nga guys, mag-ingat po kayong lahat dyan. Lalo na dito sa northern part of Cebu kasi signal number 3 na po tayo ngayon and sana gabayan tayo ng Panginoon guys na hindi lalong lumakas yung ulan, lalo na yung hangin kasi nakasentro sa northern part of Cebu yung daayo sa typhoon. Kaya nga ingat ko kayong lahat guys. At huwag kalimutan manalangin sa Panginoon kasi siya lang po ang may alam nito. So guys, ingat po kayong lahat. At ito po yung current situation namin dito sa Catmon, Cebu sa Barangay Duyan na clearing operation po ng mga MRDMO po.